Maraming mga Pilipino ang naninirahan sa Israel ngayon at ito ay may malalim na ugat sa kasaysayan, partikular sa panahon ng Holocaust. Sa kabila ng pag-uusig sa mga Hudyo ni Adolf Hitler, si Manuel L. Quezon, ang dating Pangulo ng Pilipinas, ay gumawa ng makasaysayang desisyon na tumanggap ng mga Hudyo bilang mga refugee. Mabalik muna tayo sa nakaraan noong 1930, habang ang mga Hudyo ay pinagdaraanan ang matinding pag-uusig sa Europa, kakaunti lamang ang mga bansa na handang tumanggap sa kanila. Sa kabila ng limitadong resources ng Pilipinas, nagpasiya si Quezon na magbigay ng asylum sa mga Hudyo. Ang desisyong ito ni Quezon ay nagbukas ng pinto para sa mas malalim na ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at Israel. Ang pagtanggap ng mga Hudyo ay nagbigay diin sa pagkakaroon ng pagkakaisa at pakikiramay na nagpatibay sa imahe ng Pilipinas bilang isang bansang may malasakit. Hanggang ngayon, ang mga Pilipino sa Israel ay patuloy na nakikinabang mula sa magandang ugnayang ito na nagdudulot ng mas maraming oportunidad para sa mga manggagawang Pilipino. Alam niyo ba na visa-free ang mga Pilipino sa Israel? At higit sa lahat, malaki ang respeto nila sa mga Pilipino. In fact, may mga statue pa sila na ipinatayo para sa kabutihang loob ng ating bansa noong panahon ng Holocaust. Madalas din tumulong ang Israel kapag hinahagupit ang bansa ng mga bagyo. Nagbibigay din ng tulong pinansyal ay nag-i-invest sa ating bansa sa iba't ibang negosyo. Kaya naman, nung pumutok ang digmaan sa Israel at Hamas, isa sa mga tinutukan ng gobyerno ng Pilipinas ang ating mga kababayan na naipit sa kaguluhan. Pero alam niyo ba na mayroong mga Pilipinong sundalo ang miyembro ng IDF of Israeli Defense Forces? Subalit ano muna ang Israeli Defense Forces? Ang Israel Defense Forces, IDF, ay ang pambansang militar ng Israel na itinatag noong Mayo 26, taong 2048. Ito ay binubuo ng tatlong pangunahing sangay: Israeli Ground Forces, Israeli Air Force, at Israeli Navy. Ang IDF ay nag-ooperate sa ilalim ng pamahalaan ng Israel kung saan ang punong ministro, ang pinakamataas na komandante at ang Chief of General Staff ang nag-uulat sa Ministry of Defense. Ang IDF ay itinatag sa utos ni dating Prime Minister David Ben-Gurion kasunod ng deklarasyon ng kalayaan ng Israel. Pinagsama nito ang mga umiiral na paramilitaryong grupo tulad ng Hagana, Irgun at Lehi. Ang layunin ay upang magkaisa ang mga pagsisikap ng militar ng mga Hudyo sa panahon ng hidwaan laban sa mga kalapit na bansa.
Sa kasalukuyan ng Israel Defense Forces, IDF, ay mayroong humigit kumulang 125,000 aktibong miyembro na sumailalim sa mas advanced at masinsinang pagsasanay. Ang mga sundalong ito ay hindi lamang bihasa sa mga tradisyonal na taktika ng digmaan, kundi pati na rin sa mga modernong estratehiya na kinakailangan sa kasalukuyang mga hamon sa seguridad. Ang IDF ay nagtataglay ng mga advanced missile system na kinatatakutan hindi lamang sa rehiyon, kundi pati na rin sa buong mundo. Ang mga sistemang ito ay nagbibigay ng kakayahang mabilis na tumugon sa mga banta at nagpapalakas ng depensa ng bansa. Sa kasalukuyan, mayroon itong mahigit 2,500 tangke, 5,000 armored personnel carriers at isang fleet ng dekalidad na fighter jets. Bilang karagdagan, ang IDF ay mayroong malakas na naval forces na nagbibigay proteksyon sa mga hangganan ng dagat ng Israel. Ang pagsasanay ng IDF ay hindi lamang nakatuon sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa mental at teknikal na kakayahan. Ang mga sundalo ay sumasailalim sa iba't ibang uri ng pagsasanay, kabilang ang urban warfare, counterterrorism, at iba pang specialized training programs. Ang layunin nito ay upang makabuo ng isang mahusay at epektibong puwersa na kayang tumugon sa mabilis na nagbabagong sitwasyon ng seguridad. Ngayon atin alamin naman ang mga Pilipinong naging miyembro ng IDF. Una sa listahan ay si Master Sergeant Urilindad Tamir. Noong 2008, sumali si Urilinda sa sandatahan ng Israel. Kahit babae at Kristiyano, hindi ito naging hadlang sa pagtupad ng kanyang pangarap na maglingkod sa Israel. Nagpasya siyang sumali sa IDF dahil sa mataas na antas ng pagsasanay at modernong kagamitan nito. Maaring dahil din sa mga pagkakataong inaalok ng IDF para sa mga banyagang sundalo, lalo na sa mga gustong sumapi sa isang makabagong militar, may mga programa ang IDF na nagbibigay daan sa mga dayuhan na maglingkod bilang sundalo, bilang bahagi ng kanilang pagsisikap na palawakin ang kanilang hanay at makakuha ng iba't ibang pananaw mula sa mga internasyonal na sundalo. Tulad ng karamihan sa mga Pilipino, lumaki sa kahirapan si Urilinda. Lumaki siya sa Sorsogon at ayon sa kanya, madalas silang walang tubig at kailangang magigib sa malayong baryo. Kaya naman noong nakapag-abroad siya sa Israel, maraming trabaho ang kanyang ginawa upang maiahon ang sarili sa kahirapan. Nagkanta siya, sumayaw, at sumali pa sa mga beauty pageant. Karamihan sa mga ito ay nanalo niya dahil sa kanyang kagandahan at talento. Nang mabigyan ng pagkakataon na maging bahagi ng IDF, hindi niya ito pinapalampas. Hanggang ngayon, siya ay isang combat soldier sa Caracal Battalion na nagsisilbing tagabantay ng maraming Israeli.
Pangalawa sa listahan ay si Alex Matias, isang Pilipino mula sa Nueva Ecija na nakadestino sa hangganan ng Gaza Strip. Ang kanyang trabaho ay siguraduhin na makapasok ang iba pang tropa mula sa IDF at magkaroon ng karagdagang puwersa upang harapin ang mga banta mula sa mga kalaban. Delikado ang kanyang trabaho dahil nasa frontline siya sa nagaganap na digmaan sa pagitan ng Hamas at Israel. Subalit sa kabila ng panganib, determinado si Alex na lumaban at ipaglaban ang kalayaan ng mga hostage sa kamay ng mga militanteng grupo. Ayon sa ina ni Alex, hindi niya maiwasang mag-alala sa tuwing nababalitaan niya ang nangyayari sa Gaza. Alam niyang delikado ang trabaho ng kanyang anak, ngunit naiintindihan at tinatanggap niya ito. Para sa kanya, ang pagiging sundalo ng kanyang anak ay isang halimbawa ng pagiging bayani, handang ipagtanggol at isakripisyo ang buhay para sa kapakanan ng iba. Isa rin sa mga Pilipinang nakapasok sa IDF ay si Penelope, isang navigator. Ang kanyang trabaho ay magbantay sa mga hindi autorisadong sasakyang panghimpapawid na nagtatangkang pumasok sa airspace ng Israel at maglunsad ng mga missiles. Si Karen, isang interceptor operator, ay may malaking ambag sa depensa ng Israeli Defense Forces. Siya ay bahagi ng interceptor unit kung saan siya ang nagbabantay sa Iron Dome system ng Israel, ang pangunahing pandepensa ng bansa sa tuwing inaatake ito ng mga missiles. Isa rin sa magiting na sundalo ng Israeli Defense Forces ay si Staff Sergeant Joanna Chris Arpon. Siya ay anak ng dating nanirahan sa Israel at ngayon ay naglilingkod na sa militar ng bansa. Nagdesisyon si Arpon na sumali bilang sundalo sa IDF matapos iligtas ng isang Israeli unit ang kanyang lola. Mula sa isang lindol, ito ay noong pagkatapos ng Bagyong Yolanda noong 2013. Ang karanasang ito ang nagbigay inspirasyon sa kanya upang maglingkod sa bansa na tumulong sa kanyang pamilya. Isa siya sa mga kaunting non-Israeli at non-Jewish na boluntaryo sa militar ng Israel na nagpapakita ng kanyang dedikasyon at pagmamahal sa bansa. Sa kabila ng hindi pagiging Israeli o Jewish, ang kanyang serbisyo ay may malalim na personal na koneksyon na nagpapakita ng ugnayan ng mga migranteng Pilipino at ang kanilang papel sa Israel. Si Corporal Aaron Rafael ay miyembro din ng IDF o Israeli Defense Forces. Siya ay isinilang din sa mahirap na pamilya. Noong nag-relocate ang kanyang mga magulang papuntang Israel para maghanap ng trabaho, siya ay sumama, ay doon naengganyo siya na sumali sa militar dahil na rin sa tawag ng responsibilidad.
Sa kasalukuyang sitwasyon sa Israel, ang mga Pilipinong sundalo ay may mahalagang papel sa pagtulong sa bansa na makamit ang kalayaan at seguridad. Ang kanilang paglahok ay hindi lamang nagpapakita ng suporta sa mga kaalyadong bansa, kundi pati na rin ng dedikasyon sa pandaigdigang kapayapaan. Sa kabila ng mga hamon, ang mga Pilipino ay handang makipaglaban at magbigay ng tulong na nagmumula sa kanilang malalim na pagkakaunawa sa halaga ng kalayaan. Pero bakit sobrang taas din ng respeto ng mga Israeli sa mga sundalong Pilipino? Ito ay marahil ang kontribusyon ng mga Pilipinong sundalo sa Israel ay naiiba sa iba pang mga sundalo sa ilang aspeto. Una, ang mga Pilipinong sundalo ay kilala sa kanilang katapatan at dedikasyon na nagmumula sa kanilang malalim na kultura ng serbisyo at pakikipagkapwa. Sa kabila ng kanilang limitadong bilang, ang kanilang pagsasanay at kakayahan ay nagtutulak sa kanila na magbigay ng makabuluhang suporta sa mga operasyong militar at humanitarian. Pangalawa, ang mga Pilipino ay may natatanging kakayahan sa pakikipag-ugnayan at pakikisalamuha sa iba't ibang lahi at kultura. Ang kanilang multicultural background ay nagbibigay daan upang mas madali silang makipag-ugnayan sa mga lokal na komunidad na mahalaga sa mga operasyong pangkapayapaan at rehabilitasyon. Pangatlo, ang mga Pilipinong sundalo ay madalas na nakikilahok sa mga misyon ng humanitarian assistance na hindi lamang nakatuon sa militar kundi pati na rin sa pag-aalaga at pagtulong sa mga naapektuhan ng digmaan. Ang kanilang kakayahang magbigay ng medikal na tulong at iba pang serbisyo ay nagiging malaking bahagi ng kanilang kontribusyon. Sa huli, ang mga sundalong Pilipino ay patuloy na nag-aalay ng kanilang buhay at lakas para sa mas mataas na layunin. Ang kanilang pagsasakripisyo ay simbolo ng katatagan at pagkakaisa, hindi lamang para sa Israel, kundi para sa mas malawak na komunidad. Sa bawat operasyon, sila ay nagdadala ng pag-asa at inspirasyon sa mga tao. Ang pakikipagtulungan ng mga Pilipino sa Israel ay nagbubukas din ng pinto para sa mas malalim na ugnayan sa pagitan ng dalawang bansa. Ang kanilang karanasan at kasanayan ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng internasyonal na kooperasyon sa pagharap sa mga krisis.